Dali-daling nag-alsa balutan kagabi ang higit 50 residente sa Barangay Niog Norte sa bayan ng Santo Niño, Cagayan. Ito'y matapos makarinig sila ng palitan ng putok.
Nakipag-coordinate tayo sa kay Barangay Captain Erese at tiningnan natin yung mga tao, sir, na nagsilikas dahil nga naipit, sir, or natakot nung nakarinig sila ng putukan po, sir.
Ang mga palitan ng putok galing pala sa engkwentro ng mga miyembro ng CPP-NPA at mga miyembro ng Regional Mobile Force Company Battalion 2 ng PNP.
Nagpapatrol po yung ating mga police personnel dun sa area kasi previously nga po meron pong nag-reports galing sa mga civilian informants natin, yung mga taga doon din po, na meron po silang nakita mga may armas or mga armadong kalalakihan na palakad-lakad po dun sa kanilang area dito nga po sa may Niog Norte sa taas po. And they believe po na mga communist terrorist groups po ito.
Aabot sa 13 miyembro ng Komiteng Probinsya ng Cagayan West Front ng CPP-NPA ang nakasagupa ng mga pulis. Nagtagal ng 10 hanggang 15 minuto ang palitan ng putok. Nasugatan sa bakbakan ang lider ng mga ito na kinilala ng mga pulis na si Edwin Caluang alias Happy.
Po yung parang tumatayo pong leader na or unit na yung Execom unit sa West Front po ng Cagayan Valley. Operating po siya within the western part of Cagayan and parts of Kalinga, Apayao, and actually po for the whole na rin po ng Region 2.
Kasama pang nahuli ang apat na miyembro ng grupo na kinilalang sina Aiza Antonio alias Mira, Ramil Andam, Alvin Andam at Jason Meldad. Nakuha sa kanila ang isang baril, dalawang magazine, dalawang cellphone at isang bolo. Dahil dito, kumpiyansa ang PNP at militar ang patuloy pang paghina ng mga rebeldeng grupo sa Cagayan.
Humihina na po sila. If we could remember it right po, nagkaroon din po sila ng encounter with our counterparts sa Philippine Army. Previous month po na, previous month ata yun na dito po sa part po ng Lasam.
Wala namang nasugatan sa panig ng mga pulis. Tiniyak naman ng RMFB Region 2 ang mas maigting pang pagpapatrolya sa lugar. Ang mga nahuling rebelde ay naharap sa kasong rebelyon at haharapin pa ni Caluang ang mga kasong naisampa sa kanya noon na attempted murder, 3 counts ng illegal possession, manufacture, acquisition of firearms, ammunitions and explosives at paglabag sa Anti-Terrorism Act of 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.